Ilan sa inyo ang feeling na parang laging nasa ilalim ng tubig? Yung emails na bumabaha, deadlines na parang bagyong malapit ng dumating, yung to-do list mo na parang walang katapusang highway, parang nagpapagulong ka ng maraming plato ng sabay-sabay at konting pagkakamali lang, mahuhulog na lahat. Yung feeling na sobrang dami mong ginagawa, yung parating pakiramdam na nahuhuli ka. Nakakapagod, no? Siguradong hindi ka nag-iisa. Marami sa atin ang feeling na nababaon sa sobrang daming daily tasks. Isipin mo kung ano ang ginagawa sa'yo ng palaging ganitong pakiramdam. Walang tulog sa gabi? Pagiging irritable? Yung pakiramdam na parang hindi ka sapat? Hindi lang to tungkol sa sobrang dami mong ginagawa.